na lang daw sa buskalan pwedeng magpabatok o yung tradisyonal na tatu. Pwede na rin daw sa Maynila mula sa ilang kababaihang inaral ang obra ni Apo Wang Od. Para bigyan ng muka balita, Mobile Journal, Mary Mon Reyes. Sa mga art, cultural, and tattoo enthusiasts dyan, alam niyo po ba na maaari na ma-experience ang traditional batok o hand-tap tattoo dito sa Maynila? Ngayong Women's Month, napuno ang No Limitang Heritage Garden sa Rizal Park ng women entrepreneurs. Nakadagdag din sa celebrasyon ang presence mula sa buskalan ng mga apprentice ni Apo Wang Od, na kinikilalang pinakamatandang traditional batok tattoo artist. Bata pa lang daw sila nang makita ang hand tap tattoo practice ni Apo Wang Od at dito sila na inspire na ipagpatuloy ang kultura. Promise apprentice niya kami. Hindi naman siya talagang ako, pero sa amin kasi dalawang lahi lang. So parang magkaka mag-anak kami doon. Ang gamit po namin as an, as an ink ay yung ash. Ash ng charcoal. Yung ulin po. And then minimix po namin siya ng tubig. Kaya traditional, walang chemical, walang halong chemical. And then yung tinik po namin, ito po, ano, ito po, ginagawa ng mga kabataan doon para ito po, ano, corn po, tinig ng pomelo at saka kalamans. Kalamans. po, oh, ang pain tolerance natin. mais naman, pero masakit pala dito sa part na to. Kumusta naman kaya ang mga nagpatatu Sam, kumusta? Masakit oh mo ba? Uh, masakit. <laughs> pero okay lang naman po. Out of 10 po, gaano ka, ano siya, sakit sa ngayon? Normal. 6-7. Wow, uh, Ngayon, bukas ang tattoo artist sa ideya na maibahagi pa ang traditional tattoo style na ito sa tattoo, art o cultural communities. Ayon pa sa nag-organize ng Women's Month event na ito, posible pang ma-experience ang traditional tattoo na ito ngayong paparating na National Heritage Month sa Intramuros, QC o Tagig. Importante raw na patuloy na buhayin ang mga kultura o tradisyon mula sa nakaraan. Hindi ito dapat kalimutan. Sa halip, dapat itong kalalahanin at pahalagahan. Mobile Journal Mary Monreyes po, hatid ang muka ng balita.